Headline natin this week ang latest comedy movie ng box office director na si Direk Wenn Deramas, ang Moron five point two The Transformation. At kamakailan nga ay ginanap ang kanilang pictorial para sa pelikula. Moron five point two The Transformation, Ano'ng Ganap? Sa costumes pa lang ay makikita na ang kakwelahan ng Moron five sequel.
Ang Moron five point two The Transformation is technically the revenge of Becky. Kasi sa mga nakapanood ng part one, uh, nag-flop ang plano ni Becky na sirain at i-destroy or makaganti do sa Moron five na ang pakiramdam niya ay sumira ng kanyang buhay.
Panay ang kulitan at tawanan ng mga bidang sina Marvin Agustin, Luis Manzano, Billy Crawford, D J Durano at Matteo Guidicelli sa kalagitnaan ng kanilang photoshoot para sa pelikula.
Character name ko dito si Aris, Aristotle. Kaming magkakaibigan, yan sila Luis, um, D J, um, Billy, at saka si Matt. Um, ganun pa rin yung kwela at kalokohan.
Yung character ko dito sa Private Benjamin two ay, ah, ay hindi ba ito bali... Ay, anong pelikula to? Ah, yes. Well, it's a pleasure being a part of the Avengers. Um, it's hard being Iron Man, but no. <laughs> um, Isaac, ang pangalan ko dito ay ah, isang ah, mabait na mataba na laging ah, pinagsasabihin na moron siya.
Character ko ay si Albert. Si Albert ay paminsan-minsan naglilider-lideran eh. He assumes he's the leader. He assumes he's the smartest. But it turns out, he's probably the dumbest din sa magkakaibigan. So yan, ako po, si Albert.
Yung character ko ay isang, yung pangalan niya, mis- yung pangalan niya muna si Michelangelo. He's very smart at uh, no, he's not smart. He's really he's really stupid. Talagang moron talaga. Um, feeling niya feeling niya marami siyang alam sa buhay, feeling niya alam niya lahat, gano'n, pero hindi pala.
Ang character ko dito ay si Mozart sa mga sumubaybay nung Moron Part one. Siguro nak- nakita nila yung, yung character ni Mozart, no? Talagang bobo tanga lang. Naghalo na yun eh. Bobo tsaka tanga. Yun, yun, pinagsama yun.
Kung meron sa cast ang talagang hindi rin nagpapakabog, yan ay si Sweet John Lapus.
This time, you know, Becky is mas ano, mas venge, vengeful siya, mas powerful, mas mas galit siya this time, mas mas napag-isipan niya yung mga plot na pwedeng gawin na ganti sa Moron five. Eh, ang problema yung Moron five, eh, parang may powers din sila, so dapat nilang abangan yan.
Kitang-kita ang magandang samahan ng mga bida ng Moron five point two, kaya naman mas inalam pa ng Ano'ng Ganap kung ano pa ang masasabi nila tungkol sa kanilang co-stars.
The cast, kailangan talaga? Pwede magsinungaling? Ang saya! <laughs> Ang, ang saya kasama nung apat. <laughs>
Working with everyone is plastikan lang. Pwera si Direk Wenn. Plastikan lang sa iba. Pera-perahan na lang to, te.
Hindi, um, it's like working with a bunch of brothers. It's like working with a with an old barkada, not seeing each other for so long and having to work again in such close proximity, sharing the same wavelength. And we're very happy sa inclusive sa inclusion din ni Matteo.
But kidding aside, alam naman natin kung gaano sila ka-close bilang magkakaibigan.
Kaming apat, no? Uh, ako, Luis, uh, Marvin, and Billy, wala na kaming problema. May, may na-build na kami na pagsasamahan ng part one eh. Um, we were, ako, wala naman akong problema kay, kay Matt, Matteo, because he's a fellow Cebuano. Madala, madali kaming magkaintindihan at medyo nakakabatian ko na siya before.
At Direk Wenn, uh, as I say all the time, it's a pleasure working with Direk Wenn. Kasi napakasaya nung set, kahit medyo mainit ang ulo niya dahil sa traffic or whatever. Yung pagdating sa set, parang nawawala yung pagod, nawawala na. Yun nga, it's, it's like playing na. Hindi siya trabaho.
Magandang makipagtrabaho sa isang direktor na one, kaibigan mo, two, kapareho mo ng sense of humor, and number three, uh, nagbibigayan kayo. So siguro yung magic din at dahilan kung bakit naging successful tong Moron five at ito na nga, meron na kaming part two. On the very reason na all of us are friends.
Malaki ang kumpiyansa ng buong cast sa kanilang director, ang box office director na si Wenn Deramas.
Paano ba si Direk? Uh, actually, sa, sa ex- mga eksena namin, wala kaming script, okay? The script comes like ten minutes before we shoot the scene. So, Direk is always very impromptu. He's always last, parang uh, spontaneous, di ba? Um, kung anong nararamdaman niyang bagay sa eksena, talagang dagdag niya. But he doesn't teach us what to do eh. He, he makes us do what we want to do.
Si Direk talagang one of the best. I, I think, no, he's, he's, he's one of the best, if not the best directors in the country today na talagang masasabi kong um, siya lang gumagawang director ng apat na pelikula na tuloy-tuloy, sunod-sunod talagang. I, I hats off kay Direk Wenn.
Simula pa lang yan, marami pa kaming ihahaing exclusive coverage ng Moron five point two The Transformation. Kaya patuloy na manood ng Ano'ng Ganap.